Hello po sa lahat po ng kinuyog ko. <laughs> Kinuyog na mga inaistorbo ko um, sa, para bumati sa aking anak. Maraming maraming salamat po mga kaibigan ko sa YouTube. Ayan, pasensya na kayo medyo bangag. Ayan, ayan. Okay lang yan ha. Maraming maraming salamat po at sa aking anak. Happy, happy birthday, Ate Siley. Happy, happy birthday sa'yo. Dalaga ka na. Sana eh, medyo bawasan mo naman ang kaunti ang pagkamaldita na. <laughs> Ha? Talo si mami sa'yo eh. <laughs> Ayan. Basta, wish ko lang eh, makapag-aral kayo ng mabuti. Kahit na medyo puyat si mami, minsan pagod, minsan bihira lang na ano, nang kakausap si mami, at least, hindi pa rin kayo pinapabayaan ni mami, di ba? Kasi minsan puyat na si mami, pagod. Ayan. Happy, happy birthday sa mga lahat ng bumati sa anak ko na nakuyog ko, na istorbo ko sa mga may trabaho. Maraming maraming mga kaibigan ko sa YouTube at sa mga friends ko dyan. Salamat. Happy, happy birthday na. Kahit late na, okay lang yan.
Hi, Susan. Happy birthday. I wish that you have more birthdays to come of your life. And sana makamit mo yung mga pangarap mo sa buhay. Be a good girl always. Sana maging masunurin ka sa mga magulang mo. Um, always put God as the center of your life. And mm, study hard. Take care always. I wish you have more and more birthdays to come of your life. Um, enjoy your birthday. God bless you. Bye-bye. Mwah.
Hi, Susan! Happy birthday! Happy twelfth birthday to you. Um, I I wish you good health and happiness. Sana uh, magpakabait ka, um, makinig ka lagi sa mama mo at sa papa mo. Uh, huwag kang pasaway. <laughs> Ayan, so happy birthday, happy happy birthday from your Tita Aki. Happy birthday!
Hello, baby girl. Happy, happy birthday. So, uh, today is your birthday. So, I wish you are good care always and good health. And laging masunurin sa mga magulang, ha. Thank you, thank you so much. And happy birthday again. And God bless you all. And laging mag-iingat. So, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Bye! Still maganda.
Hi po sa anak ni Ate Anil- Annalyn na nagse-celebrate ng birthday niya ngayon. Ah, happy, happy birthday po sa iyo, bebe. I wish you more birthday to comes and good health always. And um, sana magpakabait ka palagi. And again, happy, happy birthday. God bless you. Bye-bye.
Hi, Baby Siley! Happy, happy birthday sa'yo, Baby Siley! Uh, ang wish ko lang sa iyong kaarawan ay maging malusog, maging uh, masunurin tayo sa ating mga magulang, lalo na sa iyong mother, dahil alam mo naman, ang bilang isang O F W ay napakahirap dito sa ibang bansa. So, dapat tayong mga anak, maging masunurin tayo sa ating mga magulang at mag-aral tayo ng mabuti, okay? Uh, given naman na yan sa nanay ang ano, di ba? Pag ikaw ay nanay ka, uh, given na yung mapagbigay, you know, gagawin ng lahat para maibigay ang ang uh, uh, tawag ba dito, maibigay nat mabigyan natin ng magandang kinabukasan ng ating mga anak. So, kaya nagpapakahirap si mama dito sa ibang bansa para sa inyo, mga anak, dyan sa Pilipinas. Kaya dapat, ang gagawin natin bilang isang anak ay masuklian natin ang paghihirap ng ating mga magulang. Ano, bilang uh, mag-aral mabuti, maging masunurin sa mama at saka sa papa. Okay, ang, ang, yun lang naman, ang pinaka-importante, makapagtapos ng pag-aaral. Dahil balang araw kayo din ang aanin yan. At uh, magagamit nyo rin yan pag kayo ay nagkaroon ng may sarili-sarili na kayong pamilya. At least hindi, hindi kayo mahirapan maghanap ng trabaho. Hindi nyo maranasan ang mangibang bansa para lang maghanap kayo ng trabaho para may, mabigyan ng magandang kinabukasan ng inyong magiging pamilya. Okay, Baby Siley, happy happy birthday ulit sa'yo. Mag-ingat palagi dyan sa Pilipinas. Lagi lang tatandaan na ang payo ng magulang ay dapat sundin. Yun lang. Happy happy birthday ulit sa'yo. Napakaswerte mo dahil napaka Napakaganda, napakabait pa ng iyong mother, Annalyn. Okay, thank you so much. Bye-bye. Bye-bye. Happy, happy birthday ulit sa'yo.
Uh, hello, baby. Uh, baby ba? <laughs> Happy, happy birthday. Uh, I hope uh, more candle to come and more birthday to come, and God bless. And take care. Ingat lagi and pray to God. And thanks to God to more birthday to come. And happy, happy birthday.
Hello! Ah, gusto ko lang bumati sa anak mo, sis, ng happy, happy, happy birthday. At wish ko na pagbutihan mo pang lalo yung pag-aaral mo. Ah, uh, matut- sana matupad yung mga pangarap mo at ang mga pangarap ng mama mo, ng mga nagmamahal sa'yo na makatapos ka ng pag-aaral. At yun lang lagi ang, ang wish ng mga magulang na makatapos at mapabuti. Uh, someday, mapabuti ang future mo. Kaya sana mag-aral mabuti, saka na yung jowa-jowa balls na ganyan, saka na yan. Uh, unahin yung pangarap, unahin yung pangarap sa buhay. So, wish ko, uh, at yung wish kong maging healthy palagi. At yun ang, yun ang importante, yung magiging healthy ka palagi. So, happy, happy birthday sa'yo ulit. Have a blast! Bye!
Hi, Susan Ann! I learned from your mama, Annalyn, that today is your birthday. Kaya naman, I wanna wish you a happy, happy birthday and may God bless you with a great, successful, and happy life ahead. And of course, um, I'm praying also na you and your family will be always in good health and may all your heart desires come true. And lagi kang mag-iingat dyan, lagi kang makikinig sa mga bilin ng mama at papa mo, mag-aral kang mabuti, and continue mo lang yung pagbablog mo. Nandito lang kami ni mama mo um, to support your vlogging career. Ayan, and enjoy your day. And once again, happy, happy birthday!
Hi, Be! Happy, happy, happy birthday, Suzanne! Happy, happy, happy birthday, Be! Wish ko sa'yo na bigyan ka ng madaming, madaming birthday at uh, uh, pakabait lagi at laging magdasal sa ating mahal na Panginoon at um, mag-aaral ng mabuti. Ayan. So, happy, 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 happy birthday, Suzanne! Bye! Happy birthday again! Bye-bye!
Hello, baby girl! Ayan, kamusta ka na, baby girl? Ayan, happy, happy birthday sa'yo. Um, makinig sa mama mo. Ayan, magkapa, uh, magpakabait ka. I'm sure na love na love ka ng mama mo. Ayan, happy, happy birthday sa'yo. Uh, mag-aral mabuti. Uh, wag, wag maging matigas ang ulo. Ayan. At lagi mo kamustahin si mama mo. Nandito siya sa malayo. Kamustahin mo siya. Kumain na siya. Kamusta ka ba, mama? Kumain ka na ba? Ayan. Masarap pakinggan yung pag kinakamusta ka, uh, kinakamusta ka ng isang, ng anak mo. Ayan. Napakasarap pakinggan yan sa aming mga mama. So, muli sa'yo, ano, baby girl. Ayan, Suzanne. And happy, happy birthday. Ayan. So, anong handa? <laughs> Anong handa ni mama? <laughs> Anong handa ng mama mo sa'yo? <laughs> Ayan. So, happy birthday. Um, wish all the best. Ayan. More birthday. Long life. Ayan. Magpakabait. Huwag maging salbahe kahit wala ang mama. Ayan.
Hello, hello sa lahat. Ayan, si Lornsky T V po ito. Um, shout out sa'yo, sis uh, Annalyn. Gusto kong batiin ang iyong anak na si Suzanne. Ayan, happy twelfth birthday, Suzanne. And sana masaya ka ngayong kaarawan mo. At dahil kaarawan mo, kakantahan kita. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, happy birthday ulit. God bless.
Buffalo soldier, dreadlock rasta. It was a buffalo soldier in the heart of America,
D J Arky is back.
stolen from Africa, brought to America, fighting an arrival.
Po, maligayang kaarawan po sa iyo. Uh, sana ay uh, maging masaya ka sa iyong kaarawan and uh, more birthdays to come. At sana ay palagi mong uh, susundin ang utos ng iyong mga magulang, ano? Lalong-lalo na ang iyong pinakamamahal na mother. Ayan, ang iyong mother na talaga namang nagsasakripisyo, nagtatrabaho sa ibang bansa para lamang sa inyong mga anak niya, okay?
Hi, Kian! Happy birthday! I wish for you, I hope you have a great day today and the year of full of many blessings. Happy birthday, Kian! Bye!
Hello Langga. Um, una sa lahat, gusto kong magpapasalamat sa mama mo at uh, isa ko sa taong gusto niyang mag-greet sa'yo at uh, nagpapasalamat ako dyan. So anyway Langga, happy birthday sa'yo at uh, sana maging masaya ka sa birthday mo. May handa man o wala, ang importante masaya at uh, always good health and God bless you always at sa, at sa family mo. At yun lang, and always keep safe and ingat lagi Langga, ingat.
Yan, hello baby. Happy happy birthday sa'yo, nak. Uh, wishing you all the best. Stay as good as you are. And uh, always remember that Mama loves you and we love you too. So once again, happy happy birthday sa'yo, nak. Uh, ingat ka lagi. God bless you. Mwah.
Sa bangus, iluluto sa foil. Sabi ni Ate Jenny to. May magic, may sili at saka kamatis na yan. Lalagay namin sa bangus na binili namin. Handa ng anak ko. Pansit at saka ito. Diba? Birthday niya bukas. Ayan, nabalot na siya. Nailagay na yung mga kamatis. Yan na yung sahog.
Siyan hada tuyo, itla, muhina dam. Uh, ano tawag sa sa baba? Magtulo, magtulo siya na.
Walang masiga galing, utang sila sa kanon nila, pagduwa. Kami rin, kapag magluto din siya ba, kung magtumpok.
Yum, yum.
Masarap kasi kumain pag medyo manghang. Nakaka- nakakagana yun. Nakakautog. Bakit?
Thank you sa birthday. Makaon ako.
Okay lang naman yan, oh.
Ayan. Sarap niya, Ate Gino. Ang bango. Lumabas yung kanyang ano.
Amoy ba?
Ha?
Picture-picture ka pagaling, ang kaon ganito.
Hindi, wala. Kamay lang ang nakuha. <laughs> Ayan na, ayan na. Sabi ng daddy niya, hindi handaan. Libre daw niya yung classmate niya. Tapos ngayon, nagpansit kami. Hindi niya alam kako. Nagpansit din siya. O, di okay lang. No, sili. Yan ang handa niya, oh.
Dito si Kurjak. Nadunot. Eh, ikaw eh.
Yan na, yan na, yan na. Yan na, yan na. Yan na, wala pa si Katwa.
Diba wala, wala man to sang kwan dahil?
Si ate.
Sige ko kay nang labaw ka ko. Laban.
Pagpasensyahan nyo na. Kasi talagang ganyan. Minsan lang masarap ang ulam. Kaya, nagkain lang nagkain, uy.
Hoy! Video ka?
Pasensyahan nyo na siya. Ayan, tapos na. Sila po ang aking mga kaibigan sa YouTube channel at mga kaibigan ko sa TikTok at sa mga kaibigan ko pag ma, um, kahit hindi nagbo-vlog. Ayan, maraming maraming salamat sa lahat ng bumati, ng mga pinuyat ko, <laughs> mga message ko para sa birthday ng aking anak. Thank you so much, guys. Sa lahat po ng mga bumati, thank you, thank you. Mga monetized channel po yung mga kaibigan ko yung YouTube channel. Maraming maraming salamat, guys.